Gadan sa engkwentro ang notoryo asin halangkaw na lider kan New People's Army makalihis na makaengkwentro ang tropa kan gobyerno sa Barangay Tugawe, Gubat, Sorsogon, pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Domingo, Enero katorse. Sa impormasyon, makalihis ang nangyaring duwang magkasunod na engkwentro sa probinsya kan parehong aldaw. Tulos man na nagkondusir nin hot pursuit operation ang thirty-first Infantry Battalion alagad pag-abot sa lugar. Digdi na liwat na nakipagribayan nin putok ang New People's Army na nagdura nin twenty-five minutos. Asin nauli sa pagkagadan kang commanding officer kang Komiteng Larangang Guerrilla one, Sub-Regional Committee three na si Baltasar Hapa alias Patrick. Kasabay kang pagkakadiskubre kang bangkay ni Hapa, narecover man sa lugar kang engkwentro ang sarong M fourteen rifle, mga magazine, asin improvised explosive device.
Kanilang grupo ay malaking kawalan ito siyempre dahil ang uh, nasawi, leader, tiyak na bababa ang uh, kanilang moral at uh, panghihinaan ng loob yung ibang natitira pang miyembro at yung mga nagdadalawang isip na mag-surrender ay uh, maaaring mag-surrender na sa pagkakataon pong iyan.
Inot na naitala ang engkwentro sa Barangay De Vera, Donsol, Sorsogon, pasado alas singko beinte nin aga kan parehong aldaw, kung sain duwang beses na nakasagupa kan thirty-first Infantry Battalion asin P N P ang limang miyembro kang rebeldeng grupo. Makalihis ang ribayan nin putok, narecover kang otoridad sa lugar kang engkwentro ang sarong M sixteen rifle, sarong anti-personnel mine, magazines, duwang bandolier asin nagkapirang personal na kagamitan. Kan pareho man na aldaw, pasado alas dos nin hapon, nagkaigwa man nin engkwentro sa Barangay Sangat, Gubat, Sorsogon. Makalihis man ang ribayan nin putok, narecover sa lugar kang engkwentro ang sarong M sixteen rifle, anti-personnel mine, asin personal man na mga kagamitan.
Uh, pinapaabot ng nineteenth Infantry Division sa ating uh, taong bayan na ito po ay uh, panimula pa lang na sa mga nakakasang operasyon na isasagawa ng uh, nineteenth Infantry Division dito sa rehiyon. At uh, ito po ay uh, bilang sukli doon sa tiwala at uh, kumbaga kumpiyansa ng ating uh, mga Bicolano.
Kasabay kan sunod-sunod na engkwentro kan pareho man na aldaw, duwang miyembro kang rebeldeng grupo ang suminuko sa twenty-second Infantry Battalion na nagkukondusir ning combat operation sa Barangay San Isidro, Bulusan, Sorsogon. Bitbit kan duwang nagsukong rebelde na subot miyembro kang Komiteng Larangang Guerrilla one, Sub-Regional Committee three ang saindang mga gamit pang insurhensya arog kan sarong carbine, K G nine, Browning automatic rifle, duwang improvised explosive devices, magazines asin mga bala. Sa parehong aldaw, napasakamot man kang eighty-first Infantry Battalion ang sarong M sixteen rifle, twenty-three na bala nin five point five six millimeter asin magazine. Makalihis na ikanta kan suminuko man na rebelde sa Camarines Sur ang pigtaguan kan mga nasambit na kagamitan, na nakua sa Barangay Kaurasan, Banwaan kan Bula. Mantang sa Bagong Silang three, Labo, Camarines Norte, pasado alas singko treinta nin aga kan makua man kan ninth Infantry Battalion na nagkapirang gamit pang insurhensya, arog kan twenty-nine anti-personnel mines asin eight hundred pedasong bala.
Sa isang araw, May, actually, ano yan eh, anim na insidente yan na successful uh, operation ng uh, military na yung naganap kahapon. Dahil din siguro ay uh, hindi na busy yung ating mga uh, taong bayan at nakakapag-report na. At uh, tinitiyak naman po natin na sa bawat report nila ay meron tayong karampatang aksyon na gagawin.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.